Kinumpirma ng United States Indo-Pacific Command na ang bumagsak na private plane sa Maguindanao del Sur ay nagsasagawa ng intelligence at surveillance operation bilang tugon sa naunahong request ng Philippine government o ng gobyerno ng Pilipinas. Ayon sa United States Indo-Pacific Command, nangyari po ang insidente habang nasa routine mission itong eroplano doon sa bahagi ng Mindanao. Ito'y bahagi rin ng US-Philippine Security Cooperation Activities. Ang apat na dayuhang nasawi sa naturang plane crash ay kinabibilangan ng isang US military service member at tatlong defense contractors na pawang bahagi ng opisyal na surveillance operation. Hindi rin inilabas pa ng naturang command ang pangalan ng mga nasawi habang inuugnay pa o inuugnayan pa ang kanilang mga kaanak. Nagpapatuloy naman ang investigation ukol sa dahilan ng pagbagsak ng naturang eroplano. Alas 2:30 ho kahapon, mga kabombo, nang bumagsak itong Beech King Air 350 sa Barangay Malatimon, Ampatuan sa bahagi ng Maguindanao del Sur.